Magandang hapon, Kap.
Ay, magandang hapon po, Bossing Diego, Bossing Ibon Mandaragit, sa radyo natin Guimba.
Opo, pwede po ba malaman ano po ba yung pangyari dito sa sinasabing pagnanakaw ng bibe dito sa inyong barangay?
Eh, kagabi po, na po yung magnanakaw, pero wala silang nakuha po kagabi. Pero yung may-ari, talagang nakarecord sa kanila at nakapag-blatter pa sa barangay hall na noong 17 ng August. Ngayon, noong 14 doon nakakuha na sila, tapos 17. Pero kagabi, September 6, wala sila nakuha at na detect po sila ng mga tao. Pinaghabol nila sa Sitio Milibo, taga barangay Bugtong po.
Opo. So, natsyempohan nila kagabi, kaya nga lang hindi nila nahuli.
Hindi po, nagtakbuhan po. Ngayon, naiwan po yung motor nila, saka tatlong pares na sinilas, saka cellphone. Doon po namin na-confirm nung kanino yung cellphone, saka motor po.
Ayun.
Sinurrender po namin sa police station.
Ayun. So, kaninang madaling araw po, eh, natuntun nyo na po itong mga magnanakaw.
Opo, kaninang umaga po at ni-interview ko lahat po ng dumadaan dito sa gawi ko, sa Tampac 1, na dumadaan na taga Bugtong, ni-interview ko. Kaya na-confirm ko kung sino po yung tao na yon.
So napagtanong-tanong nyo po dito sa mga dumadaan po dito sa lugar nyo.
Opo, kaya nung nalaman po nila kung sino yon, eh sinurrender po yung isang tao na taga barangay Bugtong po. Ngayon, na sabi na lahat mga kasakasama nila.
Ayun. Ilan po sila lahat na nagnanakaw?
Bali 5 tao po sila.
5 tao.
Opo.
So, yung 5 tao na yon, eh, nakausap nyo na.
Opo.
So, ano po yung naging pag-uusap, Kap?
Eh, mag-usap-usap kayo sa nanakawan ng may-ari ng bibe, kausapin nyo kung anong pag-uusapan nyo. Ngayon, nasabi ng may-ari na babayaran po nila yung nawalang bibe.
Oh. Ilan po ba yung nawalang bibe do sa may-ari?
Eh, bali 32 po na piraso.
Nako, ang dami, no?
Opo.
Oh, so, magkano po yung babayaran lahat?
Eh, Sabi po, yung may-ari ng bibe, eh, magbigay na lang po sila ng 20,000. Tagpo 4,000 po sila.
20,000.
Lima.
Bawat magnanakaw.
Opo.
Ayan. Ito po mga magnanakaw, eh, lahat taga-Kawayan Bugtong.
Opo, Kawayan Bugtong po.
Opo. Ano po mga edad nito?
Eh, meron po dalawang kampo na minor de edad, na edad 16, dalawa.
Opo. At yung iba?
Pero yung iba, 24, 22, 20.
Ayun. Ayun. So, kamusta po? Nakapagbayad naman po sila.
Opo, naayos naman po kanina, nakapagbayad din po sila.
Ayan. So, wala nang reklamo sa polis.
Ay, wala na rin po at naayos na rin po dito sa kunain po, pag-uusap.
Ayan. O, sige po, Kap, baka meron pa kayong nais sabihin sa mga kabarangay nyo o sa sino man makakapanood nitong panayam namin sa iyo.
Lahat po na nakikinig po dito sa radyo natin Guimba, yun lang po, at yung sa barangay natin, medyo ano natin, bantay-bantayan natin kasi gawat ngayon. Talagang kailangan ng mga tao. Talagang hirap ng tao ngayon. Maraming salamat po.
Salamat din po.
Sige.